Peace, hello mga kaibigan, mga viewers, ano, it's me, Rodel's TV.
At Las Swerte TV!
Okay, andito po kami yung sa Barangay 118, Road 10, Tondo, Manila, no? Kung saan po, dito po namin pagpapatuloy yung aming kalye survey, Rapido Uncut Rapido Survey, tungkol po dito sa nagbabalik na si Yorme, ano, ang mayor ulit ng Maynila, no, si Mayor Isko Moreno Domagoso. Okay bro, pasok mo na.
Dito po sa aming kinatayan, dito po ang aming mga kuya nasa likod at mamaya-maya po, tatanungin namin sila kung ano yung mga masabi nila. Ano po? At don't forget to like, share at pakisubscribe na rin po ang aming mga channel.
Okay, diretso na po tayo sa video.
Video!
Ito na po mga kaibigan, mga viewers, ano, papakita lang po namin yung sitwasyon dito sa Barangay 118, ano. Ayan po sila kuya, Barangay 118, yan po yung parang you Bliss. And ito po, dito po yung babay-bayin namin.
Monday at Tuesday at
Ito pong lugar na to, yan po yung tinututukan namin. Yan po yung Road 10, ano, pero dito muna po kami sa loob. Ito po. Okay. Bro, ano, ready ka na?
at go bro!
Okay. Ito na, lapitan natin ang mga kuya. Kuya, saan ka? Ah, iilang. Kuya, mawalang galang na po.
Yes po.
<laughs> Okay, si kuya ang unang tatanungin natin.
Ayan.
Okay, kuya. Kuya, mawalang galang na po. Ako po si Kuya Rodel and welcome po sa aming vlog, ano, mga kauragon, mga Bicolano po kami.
Las Swerte TV naman po, kuya. Good afternoon po, opo.
Ngayon po, kuya, ito ang simpleng tanong namin. Ngayon po kasi, ang mayor ulit ng Maynila ay si Yorme, ang nagbabalik.
Yorme.
Ngayon po, ano po yung masasabi mo dahil siya ulit ang mayor ng Maynila?
Sa unang sisimula niya dahil kasi gumanda, maayos naman, lumuwag ang mga kalsada.
Oo.
Hindi natin sigurado kung hanggang sa matapos ang term niya, sana magtuloy-tuloy ng mga ganyan sistema niya.
Opo.
Okay. O bro, meron ka bang ano?
At kuya, ito sa road 10 dati, dumadaan ako dito, napakaraming basura. Ngayon ba, malinis na dyan?
Sa tuwing umaga malinis na siya. Maraming
Tuwing umaga.
Opo.
Okay.
Dati talaga, naglipahan ng basura po, di ba?
oo.
Sige po. Anong masasabi niyo po kay Yorme kung sakasakaling nanonood dito sa video to?
Like, ay, luminis sa Maynila.
Luminis ang Maynila.
Ayan, luminis daw bro ang Maynila.
Maayos naman.
Luminis sa Maynila.
Luminis ang Maynila.
Malinis.
Ayan.
Okay. Kuya, thank you very much.
Sige bro.
Si Kuya naman nasa likod.
Wait lang. Ayan.
Oh, umihilang si Kuya eh. Kuya, ito yung follow-up question namin dun sa question namin dito kay Kuya ang isa, no? Dito po kasi sa Road 10, kaya kami nadayo dito ngayon. Lagi namin napapanood sa TV po, ano? So medyo very controversial pa. Siya, hanggang ngayon po ba na si Yorme na ang mayor dito ay ganun pa rin? Alam niyo po yung ibig kong sabihin?
Meron pa rin dyan kuya ang mga tulisan?
Diyan sa Road 10, meron pa din ba yung mga nagkumukuha doon?
Ay, meron pa rin. Siguro,
Meron pa rin.
Oo.
bihira na lang.
Bira na lang.
Oo. Hindi na katulad dati.
Yung mga umakyat sa mga trailer, meron pa rin po.
Oo.
Oo. Kasi kuya, dun sa mga...
Eh, di namin masabi kasi doon banda yata yun sa may, hindi dito eh, sa amin.
Ah, doon sa kabila. Kapulong
Sa dulo yun.
Oo.
Oh,
Ah, doon sa dulo yun.
Oo.
Oo.
Sa Roma.
Pero hindi po lingid sa kaalaman ninyo, talagang nangyayari pa rin.
Hindi dito eh.
Ano?
Nangyayari.
Oo, meron pa rin.
Mayroon pa rin, hindi nawawala
Oo, okay.
magagaling talaga, no?
yun.
Oo. Magagaling talagang mga ano, ayaw lumaban ng patas po, ano? <laughs> Okay, kuya, sa inyong kuya, dalawang kuya, thank you. Ito naman kay, ano, kuya.
Si kuya naman po.
Oo.
Ah, ito naman, pangalawang kuya po ang aming interview dito.
Kuya, ito po. Same question lang po dito kay ano, kay kuya, ano.
Mamaya pa, di pa tayo tapos. Ayan.
Okay. Kasi po, ang mayor ulit talaga ng Maynila ngayon ay si Yorme. Okay po, si Yorme.
Oo.
Ngayon, siya ay medyo mahigpit yan sa kalinisan, lalong-lalo na sa mga street food vendor, ano. Doon po ba sa kalinisan dito, nagawin na, anyway po, nagawin na po ba dito si Yorme? Simula nung umupo siya, mahigit pa lang sa isang buwan, hindi pa?
Kailan ba pumunta rito?
Oo.
Nang nakaraan linggo yata.
Nakaraan linggo, binisita na kayo.
Ah, ba pumunta na rito?
So ano po yung pinagbilin sa inyo?
Hindi ako nakinig eh.
Ah, hindi ka nakinig. Okay, ganito po. Ang follow-up question. Ngayon siya ang mayor niyo ulit, ano po ba yung masasabi mo? Dahil siya ay nagbabalik para sa bagong Maynila.
Maganda.
Ano pong maganda, yung pakipaliwanag ng konti?
Katulad ng mga traffic na wala.
Okay, oo.
Ayan, totoo po yan.
Lumuwag ang karsada.
Oo. Ay, dito po sa lugar ninyo, dito po ba, dati may nagtitinda po ba dito mga ano, street food vendor? Ito po.
Wala.
Ah, wala po dyan. So, happy po ba kayo na si Yorme ulit ang ano, ang mayor nyo?
Maganda, oo.
Okay. <laughs> May follow-up question ka, bro?
Kuya, ano naman po ang masasabi mo kay Yorme kung sakasakaling nakakapanood itong video nito na talagang sasabihin mo sa kanya? Pangunahin sasabihin mo.
Oo. Nanonood kasi ng mga vlog namin yan eh, kuya. Ano yung gusto mong iparating sa kanya, yung mensahe mo?
Sa mga senior.
Sana manatiling kalinisan.
Manatiling kalinisan.
Sa inyo mga senior, kuya, wala kang kahilingan ba?
Oo, sa inyo mga senyor.
Ano?
Ano yung kahilingan mo na gusto mong tuparin ni ano, ni ano?
Parating kay Yorme.
Wala pang ayuda ang binibigay.
Ayun lang.
Ah, okay, sige. Yorme ha, oh. Ito, napakinggan nyo po.
Wala pa raw ayuda, Yorme.
Oh.
Abay,
Makakarating po yan, sigurado yan. Pag napanood itong video ito.
paano na ito?
Ano pa pong kahilingan mo? <laughs>
Wala na. <laughs>
Ah, okay, okay.
Wala na. Okay po, kuya. Ayan, yan.
Thank you.
Ito naman, kuya.
Dito naman tayo sa dalawang kuya. Okay.
Live na ngayon yan?
Hindi po.
Ay, hindi pa po.
Mamaya pa.
I-edit pa po namin ito. Ito sa dalawang kuya.
Ay, kuya, good afternoon po sa inyo lahat. No?
Oo. Magandang hapon po sa inyo.
Ayan, ito po. Mga nalabay talaga mga kuya namin dito.
Same question lang po, kuya, ano. Solid po kayo dito sa Tondo. Dito sa Barangay 118.
Apa. Apa.
Okay, welcome sa Rodel's TV.
At Las Swerte TV naman po.
Kami po ay mga kauragon, mga Bicolano vlogger kami, ano. Ngayon, same question lang po. Ano po yung masasabi nyo? Dahil ang mayor nyo ulit ang nagpabalik para sa bagong Maynila, si Yorme.
Ah, yan talaga ang binuboto ko palagi.
Ah, talaga? Ikaw naman, kuya. Si Yorme din ang binoto mo?
Sanay na kami niyan. Noon pa, nung nakaraan.
Ano?
Noon pa, nung araw pa.
Nung araw pa talagang si Yorme na?
Oo. Oo, yun.
Ah, Okay.
Yung palagi ang binuboto ko talaga.
Oo.
Senior na kayo kuya, ano?
Senior na kayo?
Ah, senior na po kami.
Oo. So ano po yung gusto nyong iparating kay ano, kay Yorme bilang senior citizen, yung ika nga ay benepisyo na gusto nyong matanggap?
Oh, yan.
Oo.
Magsalita kayo kuya.
Oo, gusto namin naman talaga mabigay niya kasi wala, ako wala ko ng hanap buhay ako.
Pero nakakatanggap kayo kuya, buwan-buwan.
Oo.
Oo, dati nakakatanggap kami.
Magkano naman po?
Hindi, 500 lang nung araw.
Eh, ngayon.
Ay, 500, isang buwan yun, ang liit nun.
Ah, ngayon, nakatanggap ako isang beses lang, pero yung 1,000 lang.
1,000.
O,
Bakit gano'n? Eh, ano,
Oo.
hindi, tag 1,000,
buwan-buwan yan eh.
Oo.
3,000 na kuha, tanggap ko yung mag-eleksyon.
Oo. Ano, mag-i-eleksyon?
Buwan-buwan yan eh.
Naku, baka bro, mag-i-eleksyon yun eh.
Pero ngayon, natigil muna kasi
Oo.
Hindi po, ngayon po dapat, ano, ngayong nakaupo na si Yorme.
ang sabi ni Yorme, wala pa siyang pondo.
Oo.
Okay lang naman yun kasi talagang naiintindihan namin din yun.
Oo. O, ikaw naman kuya, ano man gusto mong ano, iparating kay ano, kay Yorme?
Okay kuya. Tama tayo sa isang kuya naman.
Yung gusto mong benepisyo na matanggap mo, ha?
Wala, sana at po.
Ano, ano?
Ayos lang, wala.
Ayos lang si Yorme.
Dating ano,
Ayos lang. Ayaw mo ng benepisyo na matatanggap sa City Hall?
Hindi pa siya, ano, hindi pa siya senior.
Ha? Ay, hindi pa senior. Ilan ba edad niyo, kuya?
61.
Ah?
61.
Ah, 61 na.
61, rin yung senior na.
61 senior na.
Senior na pala yun.
Oo, 60 ang senior eh, 60.
Butante na nga ako eh.
Oo, butante na. Kasi ang 18 years old, butante na yon. Ngayon, kung sakaling nanonood si Yorme, anong gusto mong iparating?
Oh, balang bilang senior citizen.
Sana, kaso lang, meron na akong ano, yung tatawag na sa senior citizen na tinatanggap na ano, kaso lang, hindi ko pa nilalakad sa
Ah, yung benepisyo.
Sa mga 4 piece naman po, nakakatanggap kayo?
4 piece, may natanggap kayo?
kanila. Wala pa, hindi, wala pa ngayon.
Wala pa. Sige po, makakarating po kay Mayor itong anong ito,
Dapat
Pwede ba yung
ano?
hindi niyo bigyan nito mga 4 piece.
makarating sa social pension namin, matulungan man lang kami, mabigyan na
Oo.
Kaya,
kami.
Okay, sige.
Wala pa ho ako natatanggap, pag 71 na ho po ako eh.
Hindi, may matatanggap din ganyan kasi isang buwan pa lang naman siya eh. June 30 lang siya umupo eh. Eh ano pa lang ngayon?
Hindi yung matulungan lang kami pa kasi ang social pension sa national ho yun eh.
Oo.
kaya nga po kami nagba-vlog
Hindi,
Oo.
para yung
sa local lang yun eh.
Oo.
mga hinaing nyo,
Yung mga hinaing ninyo makarating sa
Oo,
masabi nyo,
kanya
oo.
mapatulog din kami.
sa ano, sa municipal
Kahit pa paano, matulungan man lang kami ni Yorme.
Magaling, magaling talaga.
government.
Magaling talaga sa Recto, malinis.
Malinis na.
Malinis na.
Okay, sige kuya, thank you very much ha, sa inyo.
Ay, appreciate po kuya sa time ha.
Dito, oh, hayaan
Ah.
Ito naman si ate bro.
nyo, ito makakarating. Ito, dito naman tayo kay Lola. Oh, para ikaw ang kauna-unahang girl na aming may interview.
Lola, magandang hapon po.
Ano pong pangalan ni ate?
Magandang hapon po, kuya.
Alma.
Alma. Yayamanin. Artistahin pala. <laughs> Alma Concepcion. Oh, Ate Alma, kumusta naman po? Solid po kayong taga dito sa Barangay 118.
Opo, mabuti naman dito sa amin.
Mabuti naman, okay.
Ano pinagkakaabalahan mo, ma'am?
Ha? Nagtinda-tinda lang.
Oo. Ayun pong pagtitinda-tinda, medyo mahigpit siya ano, doon sa mga street food vendor, ano?
Ibang, ay dito man lang kami.
Ah, dito lang kayo. Ate, anong masasabi mo dahil ang mayor niyo ulit ay ang nagbabalik na si ano, Yorme?
Natutuwa kami. Natutuwa kami na oo.
Natutuwa kayo? Siya ba ang ibinuto mo? Hindi daw eh.
Ba't parang malungkot ka nung nanalo?
<laughs>
<laughs>
Natutuwa kami na siya ang nakaupo eh.
Ah. Oo. Oo. Pero minsan tumatayo din po siya. Dahil lumalakad din siya eh. <laughs> Hindi lagi nakaupo.
Senior na rin po kayo, ma'am, ano?
Opo.
Sige po, ano po yung gusto niyong benepisyo na parating kay Yorme?
Parating kay Yorme.
Gusto ko nang mga ano, magbibilan niya kami ng biyaya kahit konti, masaya na kami.
Hindi, yung as a senior citizen,
Okay.
Wala pa,
Talagang regular kayo nakakatanggap, hindi?
Para sa isang senior.
hindi pa po ako nakatag kasi bago pa po ako nag-senior.
Ah, yun lang.
Ah, bago ka pa lang nag-senior. Sige po, makakarating po ito kay ano, kay Yorme itong video namin ito ano.
Yan, Yorme, ito po yung bago lang daw kasi senior.
Oo. Oo. Ito ate, tanggapin mo ang iyong premyo ha. Panoorin mo sa video natin. <laughs>
Akala ko.
Sige ako, sir.
Thank you po.
Ito kuya.
Dito ba, dito ba?
Oo. Sa type mo lang po, Rodel Paderes.
Wala ka lang sabihin kay Yorme, ma'am?
Oh, wala ka na sasabihin?
Thank you. Maraming salamat na po sa kanya.
Kung nanonood siya, yun lang.
Ate, pwede ba kayo ma-interview?
Ay, ito naman sila
Oy,
Ayaw niyo po.
ganda.
Manil, Marian.
Sa type lang to, sir.
Hindi, sa YouTube.
Dito lang po.
Tatype lang po sa YouTube.
Thank you po nito.
Kailan i-edit?
Rodel. Kailan may upload bro sa'yo?
Ano po, yan? Bukas.
O bukas?
Bukas.
Thank you po nito ha.
Opo, opo.
Salamat po.
Sa YouTube ate ha. O, dito.
Ito po mga interview namin dito sa barangay.
118, okay. Ay, Kuya, busy ka?
Ate, bro,
Okay, kuya, okay lang ma-interviewin ka? O busy?
busy si Kuya, bro. Sa kabila.
Ah, alin? Ah, yeah. <laughs> Thank you. Oh, thank you. Sa ano yung Reels, pero may YouTube din kami ha. Okay.
Sa YouTube kami.
Oo. <laughs> Okay. Mm. Ah, hindi pa ba kita nabigyan? O, para mapanood mo sa YouTube. Oo. Ito po, YouTube, YouTube, YouTube.
Oh, along. Salamat po nito sa ulit.
Oo. Oo. Ito.
Eh, lima bro si ano?
Oo. Oo. Ito kuya, hindi ka pa namin na-interview, okay lang?
Kuya,
Lalo ko na, hindi ako maano.
Ah, sige. Sino po sa inyo pwedeng ma-interview?
eh, kayong mag-asawa, uy.
Ha? Tapos na? Ah, doon. Okay, okay. Thank you, thank you.
Saan?
Tapos na daw sila doon.
Saan tapos na?
Oh, nalimutan ko kaagad. Halika, bro.
Bro, pengen naman bro.
Ah. Ah.
Ayan. Sabi ko.
Ay, wag, wag. Isa lang. Kasi isa lang, masisearch mo na sa ano. Halika. Halika. Kuya, okay lang interviewin? Okay lang, okay lang. Mapapanood ko sa aming YouTube channel. Okay lang.
Ano po?
Okay.
Kaya kay Rodel, ano, i-search mo yan sa YouTube.
Okay. Oo. Ito yung ano, yung YouTube channel namin. Okay, sige.
Ito si Kuya, mukhang player ng basketball to.
Okay, okay. Welcome sa Rodel's TV and
Makisig, bata pa. Las Swerte TV naman, sir.
okay, so kami mga ano, mga kawawang cowboy vloggers kaya nakaganito.
Magandang hapon po, sir, ha. Eh, bukas muna, sir. Yeah. <laughs>
<laughs> Solid ano ka, taga Barangay 118.
Hindi po, sir.
Saan ka?
Masbate.
Pero dito saan ka nakatira?
Dito lang, sir.
Pero kilala mo si Yorme.
Opo.
Saan ka bumoto?
Sa Masbate.
Masbate. Pero kailan ka ba dito?
Bago lang, sir.
Bago lang, sir. Pero kilala mo si Yorme.
Opo.
Okay, kilala din niya si Yorme. Kahit hindi siya dito bumoto. Ngayon, anong masasabi mo kay Yorme?
Solid, sir.
Sa pamamalakad niya?
Okay lang, sir.
Pero totoo ka magtarang Bicol. Bicolano kami parehas eh.
Ba, Masbate din, sir.
Masbate, may halong Bisaya.
Opo.
Pero ang magulang mo andito?
Ah.
Hindi po.
Ah, nandun.
Ano ka lang? Bisita ka lang dito?
Ah.
Nagtatrabaho.
Ah, nagtatrabaho.
Nagtatrabaho ka dito. Oo. So, anong masasabi mo kay Yorme ulit?
Solid, sir.
Solid talagang ano.
Yes, sir.
Okay. So, halimbawang nanonood dito si Yorme, anong gusto mo iparating kahit hindi ka nagbumoto dito?
Yung ano, sir, na maganda rin, sir, yung pamamalakad niya, sir, dito sa Maynila.
Ah, okay. Sige. Thank you ha.
Salamat, sir, ha.
Yes, sir.
Okay, thank you, thank you, thank you, thank you.
Ay, mukhang bata ka pa, sir.
Oo.
Mukhang sa ano ka pa sa basketball.
Oo. Daet kami, Daet. Ito Naga. Oo. Region 5 din yan. Oo.
Naman.
Ate, okay lang ba interviewin po? Busy?
Ayan, busy na si ate, bro, eh.
Okay, sige. Yung hindi busy.
O, dito sa mga
Sino po sa inyo pwedeng ma-interview?
Hello po, mga NDBC. Ay, ayos sila, sir.
Okay po. Okay lang po bang ma-interview kayo?
Ma'am.
Oh, okay lang, simple lang yung tanong namin. Oo.
Ay, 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 nagagalit si Yogi.
Oo. Huwag ka maingay.
Twinkle.
Putol nga ang buntot mo dyan eh.
Ay, ay, nagagalit si Yogi.
Twinkle.
Twinkle. Ate, kami may mga kawawang cowboy vloggers.
Ate, magandang hapon po.
Kaya nakaganito po kami, ano. Ano po pangalan ni ate? Girlie. Ate, dito ka. Para kitang-kita ka.
Ah, dito ate.
Sa inyo po ba ito? Itong tindang to? Okay. Ate, dito tayo, bro.
Ano pong mga produkto niyo dito? Sumay.
Dito ka, bro. Para kitang-kita siya. Ate, ano po yung...
Chuchu. Ay, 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 ay. Ayan, nagagalit ang mga dog eh.
Oo. Oo.
Ayan, nagagalit na yung aso dito.
Okay. Balik na. Ate, hindi tayo magkakaintindihan.
Ah, maingay.
Oo.
Doon tayo, bro.
Balik na lang po kami. Okay, pasensya na po mga viewers. Okay. Sino pa ba? Okay. Kuya, okay lang ba ma-interview? Okay lang po ma-interview? Okay, kami po yung mga kawawang cowboy vloggers. Ano, ako po si Rodel's TV.
At Las Swerte TV naman po, kuya.
Okay.
Good afternoon po.
Kuya, magandang ano po.
Good afternoon, kuya.
Ah, sige, sige lang.
Okay, ito po yung tanong namin, ano, simple lang. Ano po yung masasabi nyo dahil lang Yorme ulit, ang mayor ulit ng Maynila ay ang nagbabalik na si Mayor Isko Moreno Domagoso?
Sige. Lang na lang. Dahil nagbalik si Isko, masasabi is babalik sa dating Maynila.
Oo, ano po yung masasabi nyo?
Ayun.
Yun, simple lang yun.
Kalinisan.
Simple lang pero madiin.
Dahil dati naging dugyot ang Maynila.
<laughs>
Ah, totoo po. Parang nadadaanan ko lagi yan eh.
Ngayon,
Oo.
muling gagandang Maynila.
Gaganda ulit. Oo, yung Lagos nila nga bro, pwede nang pasyalan ulit eh.
Dahil ipatutupad na naman eh ito yung kalinisan.
Oo. Yung kalinisan, ano, kuya, ano? Oo. Oh.
At saka, yung aming gatas na issue, babalik.
Babalik po yun, ensure ha? Oo. Kuya, ay si Mayor Isko po kasi, ay unang-una, ano, wala pa siyang isang buwan pa lang mahigit, nalinis na kaagad yung Divisoria Clara M. Recto, ano.
Oo, tama.
Ngayon, very particular po siya sa mga street food vendor.
Okay?
Ngayon po, kayo po ba, bilang street food vendor din, ay apektado po ba? Hindi naman.
Sa instruction,
Yung sa kanyang pinapatupad na ano, may mga... Oo.
medyo may konti dahil ito yung bangkete eh.
Oo po.
Pero,
Hindi naman kayo pagbabawalan.
hindi naman.
Ah, hindi naman bro.
Okay.
Once na magkaroon ng clearing operation na ano, meron namang abiso ang barangay para electric.
Oo. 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 Ayun, yun kuya. Yung bro ang ano talagang ano.
Ilan taon ka na kayo nagtitinda?
Ako, 2, 3 years na.
3 years.
3 years pa lang? Naranasan mo na bang makumpiska pa nila? Hindi pa naman.
Ay, hindi pa naman dahil yung mga nagki-clearing eh,
Ah, hindi pa naman pala.
Nag-aabiso.
bago mag ano, sinasabihan, electric eh.
Ayun.
Ayan. Magawa na naman pala bro eh.
Mabait naman yung mga nagki-clearing.
Okay, kita. Last question po ito kuya, ano.
Sige.
Kung sakaling nanonood po si Yorme, ano po yung gusto mong iparating?
Kaya me,
Ah, sabihin mo dyan.
Ipaparmi kay Yorme.
Ah.
Yorme! <laughs>
<laughs> Sige po, nanonood po ng vlog namin yan. <laughs>
<clears throat> Tuloy-tuloy lang yung ayuda.
Ayun.
Sana maging 3,000 na.
Ah, <laughs> Yorme!
Nakatanggap po kayo dito, kuya.
Eh, kuya, alam nyo po, matutupad po yung kahilingan nyo.
Nakatanggap.
Pero dahil nga lang sa, alam mo na, ano, yung mga bilyon-bilyon na nirelease daw no, nung nakaraan, eh, walang proper ano, accounting.
Oo na.
Kaya,
Kinurakot. <laughs>
Ay, dito po, kamusta naman ang ano nito, kuya?
Alin?
Peaceful naman ba sa lugar nyo?
Ano, no?
Ang community rito?
ang community, peaceful naman.
Peaceful naman ba rito? Hindi walang away ah.
So far, wala naman masyadong gulo eh.
Ito kuya kasi, kaya,
Nagkakaroon lang ng medyo konting ano, yung mga lasing. Pag na sobra sa inom, actually, wala namang away. Yung ano lang.
oo.
Normal naman yun.
Mabilis naman responde barangay.
Oo. Kuya, sino po kaya yung malakas, sobrang lakas magpatugtog?
Ano na?
Ay, si ate.
Makaka-copyright kami, yung sobrang malakas magpatugtog.
Ay, bro, si ate, nanonood sa atin, no?
Malakas magpatugtog.
O yan, yan. Saan kaya yan?
Ate, good afternoon po.
Yan, naririnig natin. <laughs> Ang lakas po yung tugtog.
Okay lang, hindi naman maririnig yan dito, bro.
Ayun, dyan, minsan malakas magpatugtog.
Ah, okay. Kuya, ito, isa pa sa pinunta namin dito. No? Very controversial kasi yung Road 10. Kasi ito, Barangay 118, Road 10, Tondo, Manila.
Okay.
Ano? Ano po yung masasabi mo dyan?
Yung mga,
Yung mga, alam mo na, yung ibig kong sabihin,
yung nagkaroon ng mga ano dyan.
yung mga ninanakaw yung kahit baterya, mga ano, mga karga ng truck.
Stop. Ang masasabi ko dyan, kasi nung time na yon, ang nakaupong mayor si Honey Lacuna.
Oo.
So, hindi masyadong natututukan yan dahil ano eh. Pero nung una si Yorme, tinarbaho na yan, oo.
Oo, nag-take over. Nung June 30, oo, trabaho na.
Nakita na sa Facebook yung mga hinuling mga ano dyan.
CCTV. Oo. Pero meron pa rin po nung nakaraan, malupit. Oo. Hindi makapalag yung mga truck driver.
Ibig sabihin talagang tinupad ni Yorme yung kanyang pangako.
Pangako. Okay, kuya. Maraming maraming salamat po, ha.
Kaya ang boto natin hindi nasasayang dahil
Yun.
Opo, ayan.
Kasi gumagalaw talaga, no?
gumagalaw.
Eh, ate, ikaw naman po, meron ka po bang gustong idagdag kay Yorme? Ah, wala na.
Ay, wala si ate. Ayan.
Kuya, eto po, para mapanood mo yung interview sa'yo.
Ano to?
Ah, salamat po, ah.
Si Rodel, sa YouTube po, Rodel Paderes, tapos ito po, si La Suerte TV.
Ayan, ano, kung gusto mo na mapanood yung mga interview mo.
Oo.
Ay dito.
Pag sa akin naman ito po, oh.
Punta ka ng YouTube, type mo yung Rodel Paderes.
Tara.
Okay.
Okay, kuya, thank you.
Kailan to?
Bukas po.
Sa baka bukas po, bukas.
Ito sa akin, ito, Las Swerte TV yan. Yan mo.
Ay, yung Rodel yun.
Opo, magkaiwalay kami ng channel, pero mga ano kami,
Ah, opo, opo.
Rodel Paredes, ito.
Paderes.
Ito naman.
Ito sa akin, wala ako dyan. Ito sa akin, oh.
Ito po yung sa kanya. Hindi siya nakagawa ng sticker.
Pero ito sa ito.
Sa akin yan, oh.
Swerte TV nga, sabi ko.
Thank you, kuya.
Ah, okay
Salamat.
Thank you, thank you.
tayo, bro.
Okay. Ito si Kuya, interviewin natin. Kuya, okay lang. Okay lang interviewin ka, ha?
Okay lang po, okay lang.
Okay lang.
Okay lang po.
Okay.
Kay, kanino po niya? Kay Mayor po, kay Yorme? Kagawad po kayo, kuya?
Ay, hindi po, siya ang binablog namin, si Yorme.
Kagawad kayo?
Kagawad po kayo. Okay, kagawad.
Hindi po. Hindi po. At ano po ako, tricycle driver na ito po uniforme namin.
Ano?
Magandang hapon, no, kuya.
Opo, opo.
Oh, yan po yung uniform nyo, ano?
Opo, opo.
Ito, tutukan natin sila. Okay.
Ay.
Okay.
Kami po, opo, opo, opo.
Ito, kuya, ano, mawalang galang na sa'yo, ano? <laughs>
Oh. <laughs>
Okay, kuya. Ako po si Kuya Rodel and...
Sir, TV naman po.
Okay, Rodel's Vlog, Kawawang Cowboy Vlogs po, ano? Ano po yung masasabi nyo dahil ang mayor nyo ulit ang nagbabalik si Yorme? Mayor Isko Moreno Domagoso.
Ayos naman po, eh, gusto niya yung kalinisan talaga, yung maayos yung kanyang nasasakupan sa buong Maynila na maging maayos talaga ang lugar ng Maynila para ano rin ng mga taong bayan na maging maayos.
Mm.
At nilalagay niya ng talagang tinatrabaho niya talaga yung pangako niya na talagang ang Maynila ay talagang kailangan ay maging malinis. Merong tao na sa kanya na nagagalit, meron naman natutuwa.
Mm.
Pero maraming tinatamaan na ginagawa niyang kabutihan para sa Metro Manila, kung saan lalagyan niya ng magiging magkaroon ng kaayusan.
Mm.
Sumunod sa mga gusto niya mangyari, patakaran niya na
Patakaran. Mm.
maging sumunod lang ang mga taong bayan na
Kaya kuya, kumusta po yung damit mo? Issue ba ng Manila si government yan?
ito po.
Opo.
Eh, ito po, eh, ano namin po rin sa opo.
Organization. Oh, Barangay 118 Zone 9 pala bro, ano,
Opo, opo.
Ilan taon ka
Barangay 118.
District 1?
nagmamasada, kuya, ng tricycle?
Di bale dati nagsa-sidecar ako dati, eh, ngayon, eh, may edad na tayo ng 72.
Mm.
Pero ang motor na ito talagang 4 na taon na ako nag-ano, nagmomotor, mamasada.
Papasada. Oo. Yan po bang motor nyo ay may prangkisa po ba yan?
Meron po.
Oo. Ah, okay.
Ah, ito pala eh.
Kasi doon sa District 1, doon naman sa may ano bro, ano?
Oo.
Doon sa may Santo Niño de Tondo, wala po sila doon, hindi pa nabibigyan.
Opo.
Pero may panawagan na po sila kay Yorme.
Mamasada ka, kuya. Mamasada ka.
Mamasada po. Dito lang po ako. Pero tiyaga-tiyaga lang, konting sakto lang kinikita.
Oo.
Eh, sa dami ng paghahanap buhay sa ngayon dahil maraming lumabas na mga sasakyan ngayon, mga tuktok, mga e-trike.
Oo. Eh ngayon po kuya ito, yung isa pa naming tanong. Ano po bang gusto mong iparating kay Yorme bilang isang senior citizen?
Opo. Gusto ko pong mangyari ang senior citizen, eh, bigyan niya ng priority na magkaroon ng Yung pangako nila na pangako po ng Yorme na ibigay yung ayuda ng lahat ng senior dito kasi ilang buwan na hindi pa kami tumatanggap ng ayuda.
Ayun.
Ilang buwan na?
Ilang buwan na po yan?
Pero ba't na naging senior kayo, kuya? Regular naman nagbibigay.
Ay hindi pa. Eh, dati yung si
Kasi si Yorme po isang buwan kalahati pa lang.
wala pang nabibigay sa amin eh.
Oo.
Eh, yung kay Honey Lacuna, tuloy-tuloy ang ayuda, bigay, oo.
Bigay.
Kada 3 buwan, binibigyan kami ng 3,000 ata.
Ah, okay. Okay.
Pero ngayon siguro, mga ano na yun, tupalo na yun. Ano?
Oh, ano pa bang gustong iparating kay Yorme dahil nanonood po ng vlog namin yan?
Gusto ko po mga masabi na ang senior citizen dito sa Metro Manila ay huwag niyang pabayaan na kung saan inaasahan lang po namin yung para mabigyan namin ng kagustuhan namin ng katawan namin, mga pagkain, maintenance, sa gamot. Eh, kasi yung
Siguro naman kuya, maano yan, makakarating kay Yorme, ha?
Ah, may kakarating po kay Yorme yan. Okay, kuya. Thank you very much po ha. And appreciated po yung time.
Dito kuya sa time kuya, ha?
Nabigyan po na kayo ng ano, ganito.
Ayan po, si kuya talagang red na red.
Nabigyan na ng ganito. Yan po, para mapanood po yung video namin ano.
Mukhang PBBM si kuya, red na red na red, oh.
panonood po sa TV, YouTube.
Sa YouTube.
Sige po kuya.
Buong mundo rin po ang makakapanood niyan. Kuya, thank you.
At ito po yung ano sa akin naman, pagka gusto manood.
Salamat po.
Ito, Las Swerte TV. Ayan,
I-type mo lang sa YouTube, Las Swerte TV. Okay, thank you po.
Dalagang binata pa, oh.
Thank you po, thank you. Oh, saan tayo, bro? Ha?
Medyo naka 22 minutes na tayo bro dito.
So okay na ba to?
Ayan, dito.
Okay na ba to o ano?
Tawad, oh.
Ay, si Kagawad. Kuya, okay lang ba ma-interview?
Ano,
Ano interview?
Para po sa YouTube channel namin. Pero simple lang po yung ano namin, ang tanong lang po namin.
Tayo.
Oo.
sigurado to, City Hall to eh.
<laughs> Okay lang po ba? City Hall po ba kayo nagtatrabaho? Sa barangay lang po.
Hindi, dito lang ako.
Okay, ito po kuya kasi yung content namin ano. Ano po yung masasabi nyo dahil ang mayor nyo ulit ng Maynila yung nagbabalik na si Yorme?
Okay lang. Okay lang siya. Yorme.
Oo. Okay lang po sa iyo.
Okay lang yun sa akin.
Okay bro, tanong mo na yung ano.
Kumusta kuya ang pinag-aabalahan mo? Mukhang,
Wala akong trabaho ngayon eh.
<laughs>
<laughs>
Tambay, tambay lang. Minsan, pag mayroon lang kumukuha sa akin na may gagawin na ano, papa-welding.
Oo. Ano po ba yung linya nyo kuya?
Habang skill.
Welder ako eh.
Ah, welder, oo.
Ah, welder pa nga bro dyan kuya.
Oo.
Wala, ano na tayo, senior na tayo eh. Hindi na
Ah, ganun.
Oo.
pwede.
Senior na po ba kayo? Okay.
Oh, sa senior citizen kuya, kung kunyari nakikinig si Yorme
61.
Oo.
sa video nito, o makakapanood, ano naman ang kahilingan mong bilang senior?
Anong gusto nyo iparating?
Ah, sana mapaayos nila ng mga kalsada rito sa atin eh. Yun lang inaano ko na
No, lubak-lubak, totoo yan kuya.
Oo, sa kagaya nito, ano?
Ginawa ko sa NCAP, bro eh.
Oo.
Talaga yun talagang ano.
Oo.
Biglang bubulaga ka na lang, ang lalim ng lubak.
Oo.
yung mga kalsada dapat maganda maayos.
Oo.
Oo.
Pero inaayos naman ata ng ni Yorme.
Ayun lang.
Ito nga pinapagawa niya dahil siguro sa ano to eh, sa tubig dahil mahina eh.
Ayan.
Kuya, ito yung isang kasama dito sa content namin. Ano yung masasabi mo dyan sa regular na nangyayari dyan sa may Road 10? May idea ka ba dyan? Kaya dumayo kami dito.
Sa Road 10?
Yung
Oo.
Oh, wala akong nababalitaan dyan sa Road 10 dahil nakita ko may mga pulis naman dyan sa kanto eh.
mga akyat trailer. Oo.
Hindi kayo masyadong nanonood ng TV?
Hindi na.
Ah, oo. Lagi pong meron.
At saka sa dyan bro, nagkalipa ng ano yan, pagkagabi, pulis.
Oo. <laughs> Oh, sa ngayon.
Dito, tapos doon, sa dulo.
May mga pulis nga eh.
Sa ngayon kay Yorme, naglipanan ang pulis.
Oh, marami ng pulis yun.
Before kasi hindi eh.
Yung dati, hindi pa na nawala si Yorme, ang dami ng mga ano dyan, nag-hold up.
Okay. Oo. Nagbalikan ano.
Oo.
Oh, lalo na sa gabi.
Yung kaya nila kuna pa.
Dapit hapon pa lang bro, ano na eh. Kuya, sige, ito, final question po.
Oh.
Ano po yung gusto niyo iparating kay Yorme kung sakaling nanonood siya dito? Sabihin niyo ito. Bukod doon, sabihin natin, baka mabigyan ka rin ng trabaho. Sige po. Nanonood po ng mga vlog namin yan.
Ano ba gagawin natin, ha, Yorme? <laughs> Sasabihin natin.
<laughs> Hindi, tapos na si Kuya eh.
Ah, tapos na?
Oh, sinabi na niya yung ano, yung kagustuhan niya.
Ayun lang, kagustuhan ko sana rito. Dapat sa lugar natin, kumbaga sa magribot-ribot yung mga pulis para yung mga nagtitinda ng mga pasaway dyan, mawala.
Pasaway. Oo. Mawala, ayun, Kuya. Okay. Thank you very much, Kuya, ha.
Kaya salamat Salamat po kuya sa
Sabihin mo,
Oh, sa time.
time.
Ran, paigtingin pa sana ni Yorme yung kanyang ano,
Appreciated po.
Pulis, sabi ko nga, dumating nga yung mga pulis eh.
para yung mga snatcher dyan matakot.
Ah.
Oo.
Oh,
Pag-igtingin niya yung ano yan, dahil kawawa yung mga motorista.
Sa mga
Ayun.
eskinita.
Okay, Kuya. Thank you very much, Kuya, ha.
Oo, thank you.
yan, dumating na po sa takdang oras ang aming
Thank you, thank you. Ayan po mga... Oo. Thank you po, kuya. Thank you.
pagtanak ng kalsada sa Rapido Kalsada.
Eh, ito na po mga kaibigan, ano, dumating na po kami sa range ng aming oras, ano. So ititigil muna po namin ito at abangan niyo po yung aming second video. Ito po yung Barangay 118, Zone 9, District 1, Tondo, Manila, ano. Pero part po dito ng lugar na to ang Road 10. Yan po ang tinututukan ko ng camera. Okay. Thank you very much po and salamat. Ayan po mga kaibigan, mga viewers, ano inyo pong napakinggan yung lahat ng aming in-interview. Ano, dito pa rin po sa Barangay 118, Zone 9, District 1, Road 10, Tondo, Manila. And kayo na pong bahalang humusga doon sa aming mga lahat ng in-interview, doon po sa lahat ng kanilang mga sinabi. And bro, ipasok mo na!
At napakinggan nyo naman po ang aming lahat na in-interview rito ano po, tungkol sa mga nangyari nga dyan sa routine doon. At ayun nga po, sana daw po laging mag-ikot dito mga pulis ano po, ayon sa aming mga na-interview rito. At don't forget to like, share, at makasubscribe na rin po ang aming mga channel.
Okay, pangalawa po, maraming maraming salamat po sa suporta sa aming channel. Ito po ang White Cowboy. Nadayo po dito sa Barangay 118 Road 10, Tondo, Manila.
Yan.
God bless you more. Thank you. Salamat, salamat.
Ito para sa inyo.